Noong June sixteen, twenty twenty-three, ang isang tahimik na komunidad sa west side ng Cleveland, Ohio, ang naging sentro ng isang hindi masukat na trahedya. Pagkatapos ng sampung araw na bakasyon, umuwi si KristelCandelario, isang thirty-one years old na ina, at tumambad sa kanya ang isang bangungot sa sariling tahanan. Natagpuan ang kanyang sixteen months old na anak sa isang kalunos-lunos na kalagayan, bunga ng matinding kapabayaan. Sa tindi ng nakita, napatahimik ang mga unang rumespondeng tauhan at napaluha ang mga beteranong investigador. Habang umuusad ang investigasyon, mas tumambad ang mas malalalim pang katotohanan. Isang sunod-sunod na mga pangyayari na nagbunyag ng matinding kapabayaan na, ayon sa hukom, ay isang pinakamalupit na uri ng pagtatraidor. Ipinanganak noong September eleven, nineteen ninety-one, si Kristel ay isang single mother na lumipat sa Estados Unidos mula Ecuador noong two thousand sixteen. Nakikitira siya sa bahay ng kanyang mga magulang, kasama ang dalawa niyang anak, sa isang tatlong kwartong bahay na may isang banyo sa Cadell neighborhood ng Cleveland, Ohio. Mula pa noong December twenty twenty-two, nagtatrabaho si Kristel bilang substitute teacher sa Citizens Leadership Academy, isang lokal na elementary charter school. Hawak niya ang isang bachelor's degree mula sa ibang bansa. Ayon sa record ng State Board of Education, simula noong two thousand twenty ay taon-taon siyang nag-a-apply ng substitute teaching license, maliban lamang noong two thousand twenty-three. Noong two thousand twenty-one, nakilala ni Kristel si Henry Garcia, isang lalaki mula Ecuador, sa Facebook. Nagsimula ang kanilang long-distance relationship at nagkita sa Dominican Republic para magkasama ng personal. Ayon kay Garcia, bumalik si Kristel sa Ohio at mula roon ay ipinaalam sa kanya ang tungkol sa pagbubuntis. Sa mga dokumentong isinumite sa korte, sinabi ni Kristel na naging marahas si Garcia habang siya'y nagdadalang tao. Gayunman, ipinanganak niya ang kanilang anak na si Jalen noong unang bahagi ng twenty twenty-two. Makikita sa social media na mahilig bumiyahe si Kristel. Nagbabahagi siya ng mga larawan sa iba't ibang lugar sa kanyang Facebook. Maliban dito, karamihan sa kanyang mga post ay mga selfie, may ilang larawan ng kanyang mga anak, ngunit kapansin-pansing kakaunti ang tungkol sa pagiging ina. Wala namang record si Kristel ng anumang kasong kriminal, ngunit may ilang isyong umuugong sa kanilang komunidad.
Ayon sa mga kapitbahay, hindi na bago ang iwang mag-isa si Jalen sa bahay. Noong August twenty twenty-two, bago pa man dumating ang kanyang mga magulang mula sa ibang bansa, isang kapitbahay ang pumayag na bantayan si Jalen ng isang weekend. Ngunit hindi inaasahan, umabot ito ng ilang linggo at hirap silang makontak si Kristel. Ayon pa sa isang kapitbahay, ako pa ang tumatawag sa kanya para sabihing wala na akong pambili ng gatas ng anak mo, ano bang gagawin ko? Gayunpaman, sinabi ng ilang residente na bagamat may kapabayaan, si Jalen ay mukhang maayos naman ang kalagayan noon at walang kapansin-pansing pisikal na pananakit. Sa ulat ng News five Cleveland, kinumpirma ng Children and Family Services na wala silang naitalang dating kaso o reklamo laban kay Candelario bago ang insidente. Pagsapit ng pagtatapos ng school year noong twenty twenty-three, sabik si Kristel sa kanyang paboritong summer activity. Plano niyang magbakasyon kasama ang kanyang panganay na anak at ang kanyang mga magulang. Isa sa kanyang mga nakaschedule ay ang pagpunta sa Puerto Rico upang makipagkita sa kanyang kasintahan mula June eight hanggang June eleven. Batay sa footage mula sa doorbell camera, makikitang umalis siya sa kanilang bahay noong June six, bitbit ang isang maletang tila tanda ng paglalakbay. Bago tumulak patungong Puerto Rico, nagpunta muna siya sa Detroit para sa isang short stay. Habang nasa biyahe, tila walang alintana si Kristel sa responsibilidad na iniwan sa bahay. Sa social media, nagpost siya noong June nine mula sa Isla Verde Beach sa Puerto Rico na may caption na, "Time enjoyed is the true time lived." Kitang-kita sa kanyang mga larawan ang kasiyahan kasama ang mga kaibigan. Subalit ang kasayahang iyon ay malayong malayo sa trahedyang magaganap. Noong June eleven, nakabalik si Kristel sa mainland U S, ngunit hindi siya umuwi agad. Sa halip, nanatili muna siya ng ilang araw sa Detroit. Makalipas pa ang limang araw, noong June sixteen bandang seven thirty-six ng umaga, saka lamang siya umuwi sa kanilang bahay sa Cleveland. Pagdating niya, natagpuan niyang walang malay ang kanyang isang taong gulang na anak na si Jalen sa loob ng playpen. Halata ang paglubog ng mga mata nito at ang lubos na panghihina. Labing isang minuto matapos ang pagkakatuklas, agad siyang tumawag sa nine one one. Nang dumating ang mga pulis at paramedic, hindi nila inaasahan ang kalunos-lunos na tanawin. Si Jalen ay natagpuang nakahandusay sa playpen na puno ng ihi, dumi at maruruming kumot. Matindi ang dehydration nito at idineklara siyang patay pagkarating ng mga tauhan ng emergency response.
Sa kabila ng pagtawag ni Cristel sa nine one one, hindi naging malinaw agad ang sitwasyon. Sa gitna ng kanyang pagsisigaw at pag-iyak sa linya, kinailangan pa siyang kalmahin ng operator upang maibigay ang mga detalye. Ipinakilala niya ang sarili bilang Kristel Candelario at ang bata bilang Jalen. Ayon sa mga pulis na rumesponde, tila ilang araw nang patay ang bata batay sa kondisyon ng katawan nito at sa estado ng paligid. May pahayag din mula sa mga naroon na noong nakaraang linggo, si Jalen ay madalas umiyak at tila may sakit sa tiyan. Sa isang pag-uusap, sinabi ni Cristel na nagsimulang magsuka si Jalen noong nakaraang linggo, particular noong Lunes at Martes. Ayon sa kanya, sinubukan niyang pigilan ang pagsusuka ng bata gamit ang gamot na ibinigay niya para maibsan ang nararamdaman nitong sakit. Ikinuwento rin niya na tumigil sa pagkain si Jalen at nawalan ng gana, marahil dahil sa paulit-ulit na pagsusuka. Sinabi ni Cristel na natakot siyang dalhin sa ospital ang kanyang anak dahil hindi ito kumakain at tila lumiliit na ang katawan. Sa kanyang pagkakaalam, natutulog raw si Jalen ng mahaba, umaabot ng labing dalawang oras mula alas nuwebe ng gabi hanggang alas nuwebe o alas diyes ng umaga. Ayon pa sa kanya, noong gabi bago niya madiskubre ang sinapit ni Jalen, narinig niya raw itong umiiyak ng malakas habang siya ay naliligo. Tinatayang nangyari ito bandang alas siyete o alas otso ng gabi noong June fifteen. Inilarawan niya ang pag-iyak ng bata bilang tila may matinding pananakit. Pagsapit ng umaga ng June sixteen, pagmulat ni Cristel, sa kanya lamang napansin na tila kakaiba ang itsura ng anak. Anya, natutulog raw si Jalen, ngunit nang lapitan niya ito ay kapansin-pansing sobrang tuyot at walang malay. Habang inaalam ng mga autoridad ang buong pangyayari, nagsimula na silang magtanong kay Cristel. Ngunit lalong nagtaka ang mga pulis nang marinig ang kanyang pahayag, hindi lamang dahil sa mga palatandaan ng matinding karamdaman ng bata, kundi dahil na rin sa tila kalmado niyang asal ilang oras lamang matapos mamatay ang kanyang anak. Sa puntong iyon, hindi pa alam ng mga investigador na si Cristel ay wala sa bahay mula pa noong June six. Ang kanilang pangunahing pag-aalala ay kung bakit, sa kabila ng mga malinaw na sintomas ni Jalen na nangangailangan ng atensyong medikal, ay hindi ito nabigyan ng tulong. Dahil dito, napagpasyahan ng mga pulis na dalhin si Cristel sa istasyon upang isailalim sa mas formal at masusing interogasyon.
Ayon sa pahayag ni Kristel, noong umaga ng June twelve, nagtungo siya sa Detroit. Maaga raw siyang umalis at iniwan si Jalen na natutulog sa playpen. Nang tanungin kung anong kondisyon ng bata bago siya umalis, sinabi niyang maayos naman daw ito. Walang iniinda at mahimbing ang tulog. Sinabi niyang inabot siya ng halos dalawang oras bago makarating sa Detroit. Ngunit naging malabo ang kanyang mga sagot nang tanungin kung saang lungsod o hotel siya tumuloy. Sinabi niyang nanatili raw siya sa isang Super eight hotel at nagtrabaho bilang Uber driver habang nasa Michigan. Hindi rin niya maipaliwanag kung bakit pinili niyang magtrabaho sa Detroit, gayong mas may saysay sana na gawin ito sa Cleveland kung saan naroon ang kanyang anak. Habang tinatanong, patuloy na hindi makapagbigay ng tuwirang sagot si Kristel sa mga tanong ng mga investigador, tulad ng dahilan kung bakit hindi niya isinama si Jalen sa biyahe, lalo na't alam niyang may nararamdaman ang bata. Sa halip, sinabi niya lamang na nais niyang magpahinga at magsaya sa kanyang biyahe. Nang mas lalo pang inusisa ng mga autoridad ang mga pahayag ni Kristel, hindi na tumugma ang mga ito sa mga ebidensyang kanilang nakalap. Isa sa mga pinakanakapangilabot na ebidensya ay mula sa Ring camera footage na kuha noong June nine, kung saan narinig ang pinaniniwalaang huling iyak ni Jalen. Ang mga di pagkakatugma sa salaysay ni Kristel, kakulangan ng agarang tulong na ibinigay sa bata, at ang bigat ng ebidensya ang nagtulak sa mga investigador upang lubusang ituring ang kaso bilang isang marahas at matinding kapabayaan. Matapos ang masusing investigasyon, napag-alaman ng mga autoridad na sinadya ni Kristel na iwan ang kanyang sixteen months old na anak na si Jalen ng mag-isa sa isang playpen sa loob ng sampung araw, walang pagkain, walang tubig, habang siya ay nagbabakasyon sa iba't ibang lugar. Ayon sa autopsy, ang sanhi ng pagkamatay ni Jalen ay malnutrition at matinding dehydration, na tumutugma sa mga natuklasan ng mga investigador. Batay sa pagsusuri ng medical examiner, posibleng pumanaw si Jaylene sa pagitan ng June nine at June thirteen. Dahil dito, inaresto si Kristel noong June eighteen. Naglabas ang grand jury ng formal na kasong kinabibilangan ng aggravated murder, two counts of murder, isang bilang ng felonious assault, at isang bilang ng child endangerment. Itinakda ang piyansa ni Kristel sa halagang isang milyong dolyar. Isang kapitbahay ang nagkwento kung paanong masayahin si Jalen, lalo na kapag nilalaro siya. Nagtatago sila at biglang lalabas upang gulatin ang bata na agad namang tumatawa. Dagdag pa niya, kung sana ay humingi lamang ng tulong si Kristel, marami sa community ang handang mag-alaga kay Jalen.
Isa pang kaanak, si Olga Torres, ang inusisa tungkol sa posibilidad ng pagkakaroon ni Kristel ng regular na babysitter. Ngunit ayon sa kanya, hindi niya ito alam at wala siyang koneksyon sa mga plano o pang-araw-araw na galaw ni Kristel, lalo't masama ang relasyon nila. Ayon pa kay Olga, minsan nasabi ni Kristel na sumuka si Jalen at iniugnay ito sa gatas, ngunit hindi ito nadala sa ospital. Inilarawan rin ni Kristel na noong umaga ng June sixteen, nakita niya ang anak na nakatingin sa kawalan, tila matigas at walang malay. Dito na siya tumawag ng nine one one. Sa puntong ito, ipinaliwanag ng mga investigador kay Kristel na siya ay opisyal ng inaaresto para sa kasong child endangerment. Ayon sa kanila, ang ganitong kaso ay nangangahulugang napabayaan o nalagay sa peligro ang bata dahil sa kapabayaan ng magulang. Idiniin ng mga autoridad na may natatanging responsibilidad ang isang magulang na tiyaking ligtas at maalagaan ang kanilang anak. At base sa lahat ng ebidensya, malinaw na hindi ito nagampanan ni Kristel. Sinabihan si Kristel na magkakaroon siya ng pagkakataong ipaliwanag ang kanyang panig sa istasyon. Pinasok din ng mga autoridad ang kanyang tirahan gamit ang susi upang hindi nasirain ang pintuan, at pansamantalang kinuha rin ang kanyang sasakyan bilang bahagi ng investigasyon. Mabilis umusad ang kaso sa korte at unang itinakda ang paglilitis sa January twenty twenty-four. Subalit inilipat ito ng hukom sa February twenty-six. Apat na araw bago magsimula ang paglilitis, tinanggap ni Kristel ang isang plea deal. Sa ilalim ng kasunduang ito, umamin siya sa kasong aggravated murder at isang bilang ng child endangerment. Bilang kapalit, ibinaba ang iba pang mga kaso laban sa kanya. Dahil dito, hindi na itinuloy ang paglilitis at itinakda na lamang ang sentensya para sa March eighteen. Sa araw ng hatol, nagsalita si Sergeant Teresa Gomez ng Cleveland Homicide Unit. Ayon sa kanya, bagamat marapat na bigyang pansin ang mga kaso ng depression at mental health na malapit sa kanyang puso at sa mga programang kanilang itinatag, hindi ito ang kaso ni Kristel. Giit ni Sergeant Gomez, malinaw sa mga kilos ng akusado na may kakayahan siyang umalis sa Cuyahoga County at magtungo sa Detroit upang makipagkita, hindi lang sa isa kundi sa dalawang lalaki, habang nag-iisa ang sariling anak sa isang pack-and-play crib. Ayon pa kay Gomez, habang nakakulong si Kristel, ay aktibo itong nakikipag-usap sa ibang preso at tila nagplano pa para sa hinaharap. Isa sa mga nakababahalang pag-uusap, ani Gomez, ay noong November twenty-six, twenty twenty-three. Hindi umano ito puno ng pagsisisi o dalamhati, kundi tungkol sa masayang biyahe niya sa Puerto Rico, kung saan pinag-usapan nila ang gastos sa truck at pagkain, at reklamo pa ukol sa isa pang babaeng mahilig gumastos.
Wala ni isang pagbanggit tungkol sa kanyang anak sa mga usapang iyon. Noong January six, twenty twenty-four, narinig din siyang nakikipag-usap sa kanyang ina, kung saan madalas nilang binabanggit ang Diyos, na nagpapatawad, na mapagmahal. Ngunit giit ni Sergeant Gomez, kasama ng pagpapatawad ang pananagutan sa sariling mga gawa. Binigyang diin ni Gomez na siya ay naroroon upang maging tinig para kay Jalen Candelario, isang inosente, masayahin, at magandang sanggol na namatay ng walang saysay. Aniya, ang kasong ito ay hindi lamang malungkot, kundi lubos na kakilakilabot. Mula nang masimulan ang investigasyon, lumabas na iniwan ni Kristel ang kanyang anak sa isang maliit na pack-and-play crib, mag-isa, walang pagkain o sapat na inumin, habang siya ay nagbabakasyon. Ayon sa opisyal, sa loob ng labing isang araw, hindi man lang binisita ni Kristel ang anak na tila iniwang ipaglaban ang sariling buhay. Ang isang sanggol na labis na nagmahal sa kanyang ina ay tinanggihan ng taong dapat ay kanlungan niya. Para kay Kristel, mas mahalaga ang isang biyahe sa Puerto Rico kasama ang nobyo kaysa sa kaligtasan ng kanyang anak. Dagdag pa ng forensic pathologist, nang matanggap ng opisina ng medical examiner ang katawan ni Jalen mula sa kanyang tahanan, mapapansing bago ang kanyang suot at hindi ito marumi, na tila pinalitan ng damit bago dumating ang mga rumespondeng autoridad. Sa isinagawang autopsy, natukoy na ang batang babae ay sobrang payat. Ang kanyang timbang ay thirteen pounds, na nangangahulugang nabawasan siya ng halos seven pounds mula sa huling check-up dalawang buwan bago ang insidente. Lubog ang kanyang mga mata, halos buto na lang ang pisngi, at nang kurutin ang kanyang balat, hindi na ito bumalik sa dating ayos, mga palatandaan ng matinding dehydration. Isang matinding trahedya ang sinapit ni Jalen, isang trahedyang nag-ugat hindi sa kakulangan, kundi sa kapabayaan. Bukod pa rito, napansin na may maraming dumi na nakaipit sa mga daliri, kuko, kamay, paa, at sa talampakan ng mga paa ni Jalen. Ang parehong dumi ay nakita rin sa kanyang mga labi na tuyo at namamaga, pati na rin sa loob ng kanyang bibig hanggang sa mga ngipin. Mayroon din siyang mga palatandaan ng diaper rash at ang mga dumi ay nanatili sa mga apektadong bahagi. Sa kabuuan, wala namang malalaking sugat sa katawan maliban sa mga natuyong gasgas o galos sa muka na hindi matiyak kung ginawa niya sa sarili habang siya ay nasa malay o bahagyang malay habang siya ay papalapit na sa kamatayan. Nakita rin ang mga maagang senyales ng pagkabulok ng katawan, tulad ng bahagyang pagbabago ng kulay o berdeng pamumula sa tiyan, na karaniwang lumilitaw sa loob ng dalawang hanggang tatlong araw matapos mamatay.
Walang iba pang mga palatandaan na nagpapahiwatig na namatay si Jalen bago pa ito nangyari, mula sa labas o loob ng katawan. Sa masusing pagsusuri sa loob ng katawan, nakita ang mga palatandaan ng gutom at matinding pagkatuyo. Ang kulay ng mga kalamnan ay maputla at napakababa ng taba sa tiyan hanggang halos maging malinaw na nagpapakita na sinubukan ng katawan niyang kumain ng sarili upang mabuhay. Sa loob ng tiyan, natagpuan lamang ang maliit na bahagi ng brown na malapot na material, katumbas ng dulo ng hinlalaki. Ang iba pang bahagi ng bituka ay may bahagyang dumi, ngunit napakaliit lamang. Ang mga lamang loob tulad ng liver, kidney at thymic gland ay nagpapakita ng mga palatandaan ng matinding stress sa microscopic examination. Wala namang ibang malalang sakit o congenital na abnormalidad na natuklasan. Matapos ang examination, isinailalim ang mga likido ng katawan sa karagdagang toxicology at chemistry testing na nagpatibay sa mga natuklasan na si Jalen ay namatay dahil sa matinding dehydration. Nagkaroon siya ng kidney failure at siya ay nasa kalagayan ng ketoacidosis na nagdudulot ng koma at kalaunan ay kamatayan. Dahil dito, ipinasya ang sanhi ng kamatayan bilang gutom at matinding dehydration sanhi ng kapabayaan sa bata. Ang eksaktong mga salita ng sanhi ng kamatayan ay base sa mga natuklasan at medical definition. Ang dehydration, lalo na ang gutom, ay tumutukoy sa matagal at tuloy-tuloy na kakulangan sa pagkain na nagdudulot ng paghihirap o kamatayan. Ang pediatric neglect naman ay ang pagkabigong matugunan ng tagapag-alaga ang pangunahing pangangailangan ng bata gaya ng kaligtasan, proteksyon, pagkain, damit, tirahan, edukasyon, pangangalagang medikal o dental at pangangasiwa. Sa madaling salita, ang kapabayaan sa mga pangunahing pangangailangan ni Jalen mula sa kanyang tagapag-alaga ang direktang dahilan ng kanyang pagkamatay. Kaya't ito ay itinuring na isang homicide. Karamihan ng mga kaso ng homicide ay dahil sa mga karahasang ginawa ng isang tao sa isa pa. Ngunit sa kasong ito, ang homicide ay bunga ng hindi tamang pagkilos o kawalang pakialam ng tagapag-alaga sa isang taong umaasa sa kanya. Dahil wala pang mas matinding palatandaan ng pagkabulok, naniniwala ang forensic pathologist na ang paghihirap at sakit na dinaanan ni Jalen ay hindi lamang mga oras o araw, kundi maaaring umabot pa ng isang linggo. Ang sakit na ito ay dulot ng matinding uhaw at gutom, pati na rin ng takot sa pagkakahiwalay at kawalan ng presensya ng tagapag-alaga.
Ayon sa isang doktor na may karanasan sa psychiatry at pediatrics, komportableng ipahayag na ang kawalan ng pagkain, kalakip ang pisikal na pagkakahiwalay at pag-abandona ng tagapag-alaga ay nakakakilabot. Alam natin na ang mga sanggol ay umiiyak kapag gutom dahil ito ay nakakabagabag at hindi komportable, halos agad mula sa pagsilang. Alam din natin na ang mga bata, mula apat hanggang limang buwan, ay nakararanas ng separation anxiety at lalong tumitindi ito mula siyam hanggang labing walong buwan. Ang pakiramdam ng pag-abandona ng ilang araw, kasama ang matinding gutom at uhaw, ay isang uri ng paghihirap na mahirap maunawaan. Ayon sa isang pathologist, itinuturing naming boses ng mga yumao ang aming tungkulin, na magsalita para sa mga hindi makapagsalita. Sa pag-alala kay Jalen, gumawa ako ng isang tula bilang paggunita sa kanyang buhay. Isang batang nawala ng walang dahilan, nagdusa sa kawalan ng pagmamahal at pag-aalaga, at sa huli ay namatay habang sinusubukang mabuhay gamit ang sariling ihi at dumi. Lumipat naman ang usapan sa depensa. Si Mister Smith, ang abogado ni Cristel, ang nagsalita sa harap ng korte upang ilahad ang kanilang panig. Ayon sa kanya, walang kahit anong katwiran ang mga ginawa ni Cristel at sang-ayon dito ang kanyang kliyente. Tinanggap ni Cristel ang mga kasong aggravated murder at child endangering. Ang mga ipapaliwanag ni Mister Smith ay bahagi ng pagpapagaan ng pananagutan o mga paliwanag sa mga dahilan na maaaring magpababa ng antas ng pananagutan upang maipakita kung sino si Cristel bilang isang tao, ang kanyang pinagmulan, mga karanasan, at kalagayang emosyonal at mental bago nangyari ang insidente. Si Cristel ay dumating mula Ecuador noong two thousand sixteen kasama ang kanyang lola. Nanirahan sila dito ng ilang taon at sumunod ang kanyang mga magulang na nanirahan kasama nila. Nagkaroon siya ng unang anak na babae na si Amaya habang kasal pa siya. Naghiwalay sila at naging solong ina. Nakilala niya ang ama ni Jalen sa Ecuador, ngunit naging marahas ang kanilang relasyon habang siya ay buntis. Bumalik siya sa Cleveland at hindi na muling nakita ang ama ni Jalen, na hindi naging bahagi ng buhay ng bata. At sa tulong ng kanyang mga magulang, nilalabanan niya ang emosyonal at pisikal na pagsubok habang sinusubukang suportahan ang kanyang mga anak. Nang dumating ang twenty twenty-three, labis na naging mabigat ang kanyang kalagayan. Sinubukan niyang saktan ang sarili at uminom ng labis na gamot na Mochman, kaya na-admit siya sa Metro Hospital noong unang bahagi ng February.
Minsan, matapos ang ilang araw na pag-iisa sa kanyang kwarto, napansin ng kanyang ina na namamanhid ang isang bahagi ng katawan ni Kristel. Dinala siya sa Hillcrest Hospital para sa pagsusuri dahil sa pananakit ng ulo, panghihina, at pamamanhid ng mukha na pinaghihinalaang stroke. Binigyan siya ng I V na gamot na Depakote na ginagamit bilang pangkontra-seizure at para gamutin ang manic disorder. Matapos ang pagsusuri, wala silang natagpuang problema sa utak. Binigyan siya ng oral na Depakote at dalawang uri ng antidepressant bago siya pinayagang umuwi. Hindi malinaw kay Kristel ang mga gamot, ngunit sinasabing iniinom niya ang mga ito ayon sa utos. Bumalik siya sa Hillcrest Hospital muli noong Marso at may tala mula sa doktor na dapat ay magpatuloy siya sa pag-inom ng mga gamot. Noong March twenty twenty-three, muling sinuri si Kristel dahil paulit-ulit siyang bumabalik sa ospital na may parehong mga sintomas, ang pagkahilo, pamamanhid ng katawan, at iba pang pisikal na epekto. Sinabi ng mga doktor na ang sanhi nito ay ang kanyang matinding anxiety at stress. Niresetahan siya ng mas maraming Depakote, Effexor, at Anorax upang makatulong sa kanyang pagtulog dahil hindi siya makatulog ng maayos. Ngunit nang maubos ang mga gamot, hindi siya gumaling at huminto sa pag-inom ng mga ito, kahit na hindi ito ang tamang paraan dahil ang mga gamot na ito ay seryosong mental health drugs na dapat dahan-dahang tinatanggal upang maiwasan ang mga masamang epekto. Dahil dito, hindi rin nalapatan ng gamot ang kanyang mental health condition. Pagkatapos, napag-usapan ang kanyang paglalakbay na kinilala bilang isa sa mga pinakamasakit na narinig ng korte. Pinuri ang mga taga-prosecution at mga detective sa kanilang masusing pag-imbestiga. Ipinakita ang mga litrato ni Kristel habang nasa bakasyon, ngunit ipinaliwanag na hindi nasusukat ng mga larawan ang tunay na pinagdadaanan ng isang tao, lalo na ang mga nagdurusa sa depression at anxiety. Ayon sa depensa, si Kristel ay walang suporta mula sa kanyang pamilya, mga kaibigan, o doktor. Nagtatago siya ng kanyang kalagayan mula sa lahat, kahit sa kanyang sarili. Ang mga doktor ay unang inisip na ito ay migraine o posibleng stroke lamang. Nang unang makilala siya ng abogado noong Hunyo pagkatapos ng insidente, nakita niya ang isang tao na waring wala ng emosyon, hindi makapagpaliwanag, at tila ibang tao na ang kanyang kausap. Ngunit sa paglipas ng panahon sa loob ng piitan, mas sumusunod si Kristel sa pag-inom ng kanyang gamot at naging mas maayos ang kanyang pag-uugali. Wala pa rin siyang maibigay na dahilan o katwiran sa kanyang ginawa habang wala siya sa kustodya. Maaari niyang tawagan ang iba para humingi ng tulong, ngunit dahil sa kalagayan niya, hindi maayos ang pag-iisip at wala sa tamang gamot, hindi niya ito nagawa.
Sa isip niya noon, ayos lang ang lahat at ligtas si Jalen. Ngunit nang siya ay bumalik sa kanilang bahay at tumawag ng nine one one, ramdam ang takot sa kanyang boses at ang desperadong panawagan ng tulong para sa kanyang anak. Alam niyang may masamang nangyayari. Hindi niya ito ginusto at tinanggap niya ang pananagutan. Sa harap ng korte, tumayo si Kristel at inilahad ang matinding dalamhati sa pagkawala ng kanyang anak. Hindi niya sinubukang ipagtanggol o bigyang katwiran ang kanyang mga ginawa, ngunit iginiit niyang walang tunay na nakaalam kung gaano kabigat ang kanyang pinagdadaanan. Araw-araw siyang humihingi ng kapatawaran sa Diyos at sa kanyang anak na si Jalen, na anya'y mahal na mahal niya at pinaniniwalaang nakapagpatawad na. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga salita, iginiit ng korte ang matinding pagtataksil na ginawa niya laban sa kanyang anak. Iniwan niya si Jalen na nag-iisa, takot, gutom, uhaw, at nagdurusa sa isang kalagayang hindi maisalarawan. Ayon sa ebidensya, pinili ni Kristel na umalis para sa isang bakasyon, habang ang sanggol ay naiwan ng sampung araw sa loob ng isang pack-and-play baby crib, pilit na nabubuhay sa sarili nitong ihi at dumi. Sa huli, hinatulan si Kristel ng habambuhay na pagkakabilanggo na walang posibilidad ng parol. Ayon sa hukom, hindi ito basta-bastang kaso ng kapabayaan. Dahil tulad ng hindi niya iniligtas si Jalen mula sa matinding paghihirap hanggang sa ito'y pumanaw, ganoon din ang nararapat sa kanya. Ang manatili sa selda habang siya'y nabubuhay, walang kalayaan. Ang tanging kaibahan, sa loob ng kulungan, siya ay pakakainin at paiinumin, mga bagay na ipinagkait niya sa sarili niyang anak.